Ang pangit mo na ngayon, ganyan ang itsura mo, kaya iniwan ka na ng mga fans mo. Sabi ng mga nanlalait, ang pangit ko raw, mukhang lolo. Yan, pangit ko daw, mukha raw taong grasa. So galit ka sa mga lolo, galit ka sa taong grasa. Mukha akong lolo. Thank you, napansin mo ako. I hope happy ka and contented sa buhay. Wish you all the best and good health. Sobrang happy na po ako sa itsura ko. Wala na po akong hiling kay Lord. Continue good health at blessings at support at so, iniwan ako ng mga fans. So may fans pala ako, inamin ko. Sumikat ako. So thank you, na-appreciate ko. Sa lahat ng fans na nandyan, sumusuporta pa rin, tumatangkilik. Sobrang na-appreciate ko kayo lahat na nandito pa rin kayo. Ibigay ako ng advice sa inyo, libre. At in-entertain ko kayo, kung ano libre. So, happy healthy fitness journey natin, positivity. Tapos pag may gumawa sa akin sa show, edi makikita niyo ako kay Misis Happy na birthday, mapag-resign, mag-resign ka na!